Gusto ko na pong tumanda.
Eh bakit mo naman naisip tumanda ka agad?
Eh, ang dami po kasing bawal. Bawal gabihin, bawal lumayo, bawal gumala na walang kasamang matanda. Kapag matanda na ako, lahat pwede na.
Ay, nako, hindi naman ganun yun kadali, anak. Maraming inaasikaso at responsibilidad ang mga matatanda. Hindi mo pa maiintindihan dahil bata ka pa.
Pero gusto ko na po talagang tumanda.
Ay, pasasaan ba at tatanda ka rin? Huwag kang magmadali.
Arr! Nakakainis naman si Mami.
Oh, eh ba't parang nilamukos na papel yung mukha mo?
Eh kasi naman, Mama, ang dami na ngang assignment, may projects pa.
Simulan mo na lang at matatapos din yan paunti-unti.
Eh paano ako makakapaglaro nito? Gusto ko na pong tumanda para wala nang assignment na gagawin pag uwi ng bahay. Ma, pwede po bang maglaro muna? Please?
Ate, sali po ako!
O sige, tara, laro tayo. Ma, please.
Ikaw bahala. Basta alam mo kung ano ang responsibilidad mo.
Opo, thank you, Mama. Uy, cotton candy! Jay, tara, bumili tayo nun.
Sige, tara.
Ano, magkano yung cotton candy?
10 pesos daw eh. 3 pesos na lang pala meron ako.
Ano ba yan? 5 pesos na lang pera ko eh.
Ah, fishball na lang tayo.
Pero cotton candy ang gusto ko. Gusto ko na talagang tumanda.
Huh? Bakit naman?
Kasi kapag matanda ka na, marami ka ng pera. Mabibili mo na lahat ng laruan, pagkain, at lahat ng gusto mo.
Ganun ba yun?
Oo, ganun yun. Kaya gusto ko nang tumanda.
<laughs> Mama! Huwag niyo po kaming iwan! Lumaban po kayo!
Anak, gustuhin ko mang makasama pa.
Nat, kausapin mo naman ako. Ayos lang yun. Makakahanap ka rin ng trabaho. Tutulungan kita.
Jay, hayaan mo muna ako. Please.
Hey, kakausapin ko yung mga kakilala ko.
Ano ba? Pwede bang iwan mo muna ako? Gusto ko muna mapag-isa.
Gusto ko lang naman makatulong. Pero sige, aalis na ako.
Sandali! Sorry. Nadala lang ako.
Ayos lang yun.
Di ko na alam. Paano na ngayong nawalan na ako ng trabaho? Saan ako hahagilap ng pera para matustusan ang pag-aaral ni Ash? Pambihira naman kasi yung customer na yun. Pinatanggal ako agad sa trabaho. E nabuhusan ko lang naman ng sabaw. Kung tutuusin, kasalanan naman talaga niya. Kaso, the customer is always right, sabi ni boss.
Okay na yun. Buti nga, binayaran ni Bossing yung araw na pinasok mo. Malas lang talaga at natapat ka sa reklamador at matapobreng customer. Marami namang trabaho na pwedeng pasukan. Ikaw pa ba? Alam ko ang kakayahan mo.
Salamat sa tiwala.
Teka, si Ash ba yun?
Nasaan?
Yun oh, yung nasa entrance ng motel.
Sige, mauna ka muna.
Sigurado ka?
Oo, kakausapin ko lang si Ash. Ash? Ash!
Ate, anong ginagawa mo rito?
Ikaw ang anong ginagawa dito? Halika nga!
Ate, sandali!
At bakit ganyan ang suot mo?
Galing lang ako sa work.
Sa work? Anong work? Na ganyan ang suot?
Galing ako sa bar.
Ash, magsabi ka sa akin ng totoo. Macho dancer ka ba? Sumagot ka!
Ate, ate, sorry.
Ash! Bakit? Paano? Kailan pa?
Nakikita kong nahihirapan ka ng suporta ng pag-aaral ko. Alam ko din na patong-patong ng mga bayarin natin. At ito lang ang alam kong magagawa ko para matulungan ka.
Ash! Nairaraos ko naman, di ba? Hindi naman kailangan humantong sa ganito. Hindi mo naman kailangan kumapit sa patalim para tulungan ako. Yung mag-aral ka ng mabuti, sapat na yun.
Ate, hindi sapat yun. Palagay mo ba hindi ako nakukonsensya tuwing nakikita kong hirap na hirap ko na kumita ng pera?
Akala mo ba madali para sa akin na makita kang nahihirapan habang ako nag-aaral lang?
Pero hindi sa ganitong paraan. Napakaraming marangal na trabaho na pwede mong pasukan. Pero bakit itong tinahak mong landas? Ano na lang ang sasabihin sa akin ni Mama kung makikita niya tayo ngayon? Na ang kaisa-isa kong kapatid ay hinayaan kong magpaka-callboy.
Ate, hindi naman ito ang pinangarap kong maging. Pero dito ako dinala ng tadhana. Kung buhay lang sana ang mga magulang natin, hindi tayo mahirapan ng ganito. Hindi ko sana kinailangan gawin to.
Dear Love, nang mga sandaling yon ay para akong binuhusan ng malamig na tubig. Hindi ako makakilos. Natulala na lang ako sa mga tumambad sa aking harapan. Bakit nangyayari to sa amin ng aking kapatid? Kung maibabalik ko lang, sana bata na lang ako ulit. Sana assignment na lang sa school ang inaalala ko. Sana laro lang ang lahat ng to. Pero araw-araw ay sinasampal ako ng katotohanan na ito na ang buhay na aming kinakaharap. Walang pause, walang rewind, walang fast forward. Game or it's over.
Sabi ng kapatid mo, umalis ka raw. Buti na lang kabisado kita kaya alam kong dito ka pupunta. Ay, tagal na rin ng huling tambay natin dito sa talon. Dito ka nagbuhos ng hinanakit mo sa mundo, lalo na nung pumanaw ang nanay niyo ni Ash.
Nung bata pa ako, lagi kong kinukulit si Mama na sana tumanda na ako. Pero ngayong dumating ng matagal ko nang hinihiling, gusto ko namang balikan ang panahon na bata pa ako. <laughs> Sana pwedeng bumalik sa pagkabata. Kung alam ko lang na magiging ganito kahirap ang buhay. <laughs>
Nath, tahan na. May mga bagay na nangyayari sa buhay na hindi natin alam ang dahilan. Pero hindi ibig sabihin na dapat na lang natin itong sukuan.
Namimiss ko na sila, Mama.
Ano ba kasi ang problema? Sabihin mo na sa akin. Kaibigan mo naman ako. Sino pa ba ang magdadamayan kung hindi tayo lang?
Kung nabubuhay pa kaya sila, Mama, magiging ganito kaya kahirap ang buhay?
Hindi natin alam. Dahil hindi naman natin hawak ang nakaraan. Pero kaya nating panghawakan ang kasalukuyan.
Ang hirap, Jay. Ang hirap-hirap.
Sabi ko naman sa'yo, di ba? Tutulungan kitang makahanap ng bagong trabaho. Tandaan mo, habang may buhay, may pag-asa. Pasasaan ba't magiging ayos din ang lahat? Lahat ng problema, may solusyon. Kapag walang solusyon, eh, di wag mo nang problemahin. <laughs>
Jay, tumigil ka na nga. Hindi mo alam. Wala kang alam. Hindi ako okay, okay? Pagod na akong maging malakas. Pagod na akong lokohin ang sarili kong ayos lang ako. Nakakayanin ko lahat ng pagsubok. Pero hindi. Hindi ko alam kung paano magiging malakas. Naulila kami sa magulang. Para akong hinog sa pilit ng panahon. Bakit sunod-sunod ang dagok sa buhay ko? Hindi na ba matatapos ang unos? Hanggang kailan ako dapat magtiis? Gusto ko nang sumuko! Pwede bang time first?
Nath, sandali lang. Hindi na kita naiintindihan. Yung pagkatanggal mo pa rin ba sa trabaho ang pinag-uusapan natin?
Jay, lahat kinaya ko. Pinasat ko lahat dahil akala ko darating ang panahon na aahon din kami. Pero ang kapatid ko, <laughs> bakit niya nagawang ibenta ang sarili niya para lang mabuhay kami? <laughs> Ginagawan ko naman ng paraan, di ba? Saan pa ba ako nagkulang? Bugbog na bugbog na yung pagkatao ko. Konti na lang.
Matuturog na ako.
Nath, tahan na. Huwag ka nang umiyak. Huminahon ka na para makapag-usap kayo ng maayos ng kapatid mo. Nandito lang ako para sa'yo.
Dear Love, sa lahat ng mga pinagdaanan ko sa buhay, hindi ako nagreklamo. Ni minsan, hindi ko tinanong ang Diyos kung bakit ako. Bakit kami ng kapatid kong dumanas ng paghihirap na ganito. Bagkus, lalo kong kumapit sa kanya dahil yun ang turo ng mama ko. Pero bakit? Bakit sa tuwing inilalapit ko ang mga pasanin sa buhay ko, imbis na gumaan ay lalong bumibigat ang dalahin ko? Kaya nang tanungin ako ni Jay kung okay ba ako, isang madiing hindi ang sagot ko. Paano ako magiging okay? Sabihin niyo sa akin, dapat ba akong maging okay? Ayoko na. Sagutin niyo ako. Kailan matatapos ang dinaranas kong ito?
Pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>